Umagang kay ganda, mga Kadimaano Vlogs. For today's video, ito na naman kami at maglilinis po ulit kami ng aircon. At wala na po ang bagyong Pepito, maliwalas na ang paligid. At ito po, oh, marami ng tao dito sa may munisipyo. At may flag ceremony po sa plaza. At dito po bumabati pa kami ng mga aming kasalubong. Ngayon po, andito na po kami sa Kuralan. Maglilinis po ulit kami ng split type inverter. At yung kasama ko po, ay tinatanggal na po ang cover ng indoor. At ako po, nag-set up na rin po ng pressure washer. Dito po, nilabas na po niya yung pan ng indoor ng aircon at cover. At ito po ay aming regular cleaning lang po. Hindi po namin ibababa yung pinaka-indoor po niya. At yan po yung condenser. Ito po ang tinatawag na regular cleaning kasi hindi pa po masyado siyang kadumihan. At kailangan lang po lagyan ng lona. Ito po yung magsisilbing paagusan po ng tubig yan. Nilalagyan niya po ng lona at nakaset up na po, aming bubuhay na, naka-ready na po. Ito na po, ini-spray po sa loob. Nakalagay po ang indoor at ito po nakasalo yung timba. Upang ang tubig ay diretso sa timba. Ayan po, ini-spray niya po yung evaporator. Kasi 6 months lang po yan at pag nakataon na po sa alam po, general, yan po, ini-spray niya po yung indoor. Yan po, kitang-kita niya po talaga na palakas ang aming spray gun. Yan, ini-spray niya po maigi, tinatakloban po ng lona para hindi po tumalsik ang tubig. At ang tubig ay diretso sa baba sa timba. At ito po yung dumi ng indoor. Kung makikita niyo po talaga, puro jelly, buo-buo po yan. Super putik na po at masama na po yan. At naalalanghap na po ang hangin. Lalo't may mga bata, masama po sa bata yan. At ito po ay binabasa ko na po at nililinis yung mga parts ng aircon split type. Yan po yung mga parts. Kailangan po talagang spray, mahigit may mga minsan po may mga malangis-langis. Yan po ang parts ng split type. At ito po ang hawak ko niyan. Yan naman po yung fan. Iyan po ang fan niya. Kailangan po talaga malinis na malinis yan. Kasi super talaga po kadumi.
Yan po, at ito na po ay i-spray na po yung kanyang condenser. Yung mga video ko po na una, minsan di po napapakita yung mga pag-spray ng condenser kasi po malayo po ang pagitan ng saksakan ng kuryente. Kaya ito po ngayon, na-video ko po siya. Yan po, talagang malakas din po ang pag-spray niyan. Kailangan po ingat din po sa pag-spray ng condenser kasi po baka po abutin yung board. Kailangan po talaga aircon technician po ang gagawa niyan. Para alam niya po kung saan lang po i-sprayan. Hindi po basta-basta pwedeng sprayan po yung ganyan. At maselan po condenser. Diyan po talaga pumapatak-patak po yung maduduming tubig. Yan po ay magkabila niya ay sprayan. Kasi yung kabila po hindi masyadong abot kaya magkabila pong ginagawa. Mula ilalim hanggang ibabaw. Yan po at lumipat na po sa kabila. At ito po kabila ay hindi inabot kanina kaya ngayon po spray ng kabilang yan. Pag kailangan nyo ng pumapalinis, tawag lang po kay Daryl Labonera. Yan Facebook account po niyan. Daryl Labonera. Barangay, taga Barangay Kambuha, Sitio Bungliw. Ang daan po papuntang Bungliw ay Barangay Kayhakat. Yan, at ito po pagkatapos po namin maglinis ng split type aircon. Ito naman po kami, window type naman po. Ah, grabe. Yan po, sobrang dumi na oh. Mga nagkapit ay mga alikabok. Yan po, talagang napakadumi ng ilalim niya. Tinitirhan po ng lamok yan. Pagka dapat po talaga malinis at nialag nagkakameron na po ng mga hakot-hakot. Kaya po makikita niyo po talaga, hindi na pumapaglabas ng hangin maigi yan. Yan po, napakakapal na ng mga agiw yung mga yan. Sa harap ng aircon. Yan po talaga yung mga hakot-hakot, bawal pangit din po sa aircon yan. Baka po tumama sa fan blade ay makasira po yan. Yan po, itinaas na po namin yung fan blade niyan tayo yung mga cover ah, grabe. Super dumi na po talaga. Lahat po yan babaklasin, katulad po nitong hawak ko pong yan. Tatanggalin din po yan kasi po bawal po mabasa yan. At ito na po, sinisimula na po. <clears throat> Sprayan. Binabasa-basa para maalwan po sabunin. Ah, napakadumi at ito po. Hindi ko na po napakita sa inyo pagsasabon ko. Ito na po, nagbabanlaw na po siya.
Talaga pong super kadumi. After 6 months po, pag window type, kailangan po ipalinis na. At ito na po ang resulta ng paglilinis namin ng window type po. Makikita niyo po talaga, napakaganda na. Napaka kinis ng mga parts at lalo yung mga fan. Tanggal na po lahat ng mga jelly-jelly sa